Oh, yan, salamat sa nag-sponsor ng Arroz Caldo Goto kay Nelias. Salamat kay Cyrus, you know.
Birthday ni Tina. Birthday.
Birthday, happy birthday. <laughs> Happy birthday. Kumain lang ako rito mga kadawi. Ayan. Delivery ni Cyrus. Ayun.
May kalaban pala, ano?
Ayan, magandang gabi mga master. So dito kami sa pasyalan sa Biñan Esplanade. Ayan, try namin mag night fishing. Ayan, si Rod. Saan si Rod? Ayan, try natin mag night fishing. Ayan. Hintay lang natin sina Cyrus. On the way na, pati sina Jazz. Ayan. Shout out sa ating mga BLA family. Ayan, night fishing tayo ngayon.
Sa Bilyana eh.
Ayun si Rod, oh. Ayun, oh. Ilipat yung aming motor.
Sino? Pupunta na daw ba?
Dito lang yan mga master. Malapit kami sa may BJMP ng Biñan. Ayan.
Ay,
Try namin mag night fishing ngayong araw.
Ayun ang mahirap din eh.
ngayong gabi, gabi.
Ayan. Ay, ngayong gabi pala kasama pala si Ramil at si Jazz. So incoming pa lang si Cyrus. Kasalukuyan nagsiset up pa si Ramil.
Ay, lalagyan ko ng ano, floater para tayo.
Ayun, no.
Ano to?
Mag-floater daw siya.
Double effect to, Kuya Vic.
Ah, double ano na, double impact ba?
Double effect.
<laughs> Ang daming alam ah.
Mayroon ng ano,
Floater.
eh, oh, para tayo sa ilalim.
Ang paa niya daw ay masa tsaka tebulats.
At saka, tebulats.
Ayan, sana makadali kami ng mamaw dito.
May gardenia.
Enjoy tayo sa night fishing mga master. Ito na yung aming huli. Just pakibukas nga yung ating huli. Hindi na kami zero sa aming night fishing.
Yun ang laki, oh. Itlogan, ah.
Ayun, no. Ah, ano to? Tigite, hito, tsaka dalag.
Tigite, ito, tsaka dalag.
Oh, yun. Ayos. Oh, hindi na zero. Ay, si Ramil. Nasa si Ramil. Ayan, dito pa rin kami sa pasyalan, mga master. Antabay pa rin sa night fishing. Ayan, si Rod, oh.
Sina? Yeah, ayun ah.
Ayun, no. Ayun, no.
Picture naman si Jazz, nakabukengkeng.
Nakabukengking si Jazz. Ayun.
Ay, mga rad. Master yung kay Rod. Kitang-kita dilaw. Oh. Ayun.
Kaso, hindi banat.
Ayan, paso yun yung kay Ramil isa. Tutunog naman yung mga yan kasi may mga kalembang yan. Parang tumungo yung isa.
Alin, hindi.
Diba? Ayun.
Susunod.
Sa akin, pag may kumagat, mahuhulog yan.
Charge na pala yun.
Babalik naman yan.
A few moments later.
Nakahuli na siya sa'yo. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Nga nga oh.
Oo. Bayo ko, bayo.
Ayun oh. Bayo kong bayo ko oh. Ayun oh. Champion. Tingnan natin ano nahuli niya eh. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Walang pasag.
Ayun na, uli oh.
Oh.
Asa yung ano?
Oh.
Same na.
<laughs> Ayun na mga master, oh, nakapila na yung aming mga rod.
Ano,
Ayun, kitang-kita oh.
Ayun, nandito si Sampit.
Ayun, ilan niya? 1, 2, 3, 4.
Sampit ano.
Ayan, 5.
Mayabang.
Ayun.
Sabihan ba naman ako na naman may-ari ng dagat, araw-araw daw ako.
6. Ayun, 6 na fishing rod. Ah, 7, meron pa pala isa.
Sa araw na, wala akong kasama.
Ayan, dumating na sila Cyrus.
Ay, ano may kasama ko, iniwan ako.
Ayun eh.
Kaya nung ano, naglakad ako hanggang kanto, sabihin ko kanto.
Shout out kay Ador. Ano na nangyari sa'yo?
Asa na yung mga nagyaya ng night fishing?
Oh, shout out daw sa'yo, Ador. Ayan. Busy-busy ka biyahe.
Sila.
Shout out din kay Maris.
Kumuha ng bulaklak. Bumili ng bulaklak.
Ayun oh. Ayun oh, ayun oh. Meron, meron.
Walang kawala.
Wala, wala ka wala. Ah, fake news ka naman.
Yun.
Baka wala nang pain. Wala nang ang pain. Oh.
Sa pa eh, no?
Ubus ang pain.
Dalawang kagat na.
Ayaw, may bangka kasi nadaan eh.
Oh, next.
Ayun oh.
Biglang may ano, may pumisag eh.
Meron yan. Sinabit lang. Pero may laman niya, may laman.
Yun oh.
Ayun oh.
Kita mo? Umano?
Ah, pitik ah.
Pumipitik. Na ano, bigat.
Malaki yan.
Ayun oh.
Oh. Meron niya. Nasaan na? Nasaan na? Nasaan na?
Ito mga ano sa tubig.
Nasaan na? Nasaan na?
Ito na sa tubig na oh.
Ayan oh.
Eh, may tilapia.
Ah, may tilapia. Huling tilapia oh.
Kaya mo ba yun doon? May basahan eh.
Ha? Sige, sige, sige.
Bababa nga. Ah, ano may ano mga baka mo. Ah, bababa. May ano eh.
Ito nga, kita naman eh.
Madulas dyan.
Dale, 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 zero, dale.
Oh, okay.
Oink, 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 oink.
Oy, talapia yan, oy, talapi!
Oy, oy.
Ah, may gising pa ano?
May gising pa.
Talipia yan, oy! Uy! <laughs> Uy,
Nakadali.
May gising pa ano?
talapia! <laughs> Oh, ha?
Nadali, pipilapia.
Oh.
Oh, talaga na.
Oh.
Five fingers.
Sabi sa'yo.
Buti wala ang 20-20.
Oh.
Kung hindi, nadali na 20-20.
Five fingers. Yun oh.
Ay, mamaya, pampupulutan yan.
Naka five fingers.
Wala, dala ni si Magtanggol ang may dala niyan.
Yun oh.
Uy, oh, ganda oh.
Yun oh.
Pewento na ako.
Iwento na oh.
Tunay.
Kanina pa ano, iniikutan yung pain mo.
Oo, kanina pa yan eh, oh.
Pwede pa nga ihagis yung pain ulit eh oh.
Oh.
Siya lagay na.
Wala yung ano ko eh.
Oh. Nakadali naman sa ano sa.
Kasama pang ano oh, seasoning. Oh.
<laughs>
Pinaluluto na.
Ayan ang aming huli mga master, mga kadawi. Ayan oh.
Ay.
Ayun oh.
Ay. Ah.
Ay, ay.
Wala yan, wala namang minor de edad dito eh.
Oh,
<laughs> Lamang nga, may dalawang senior na dito eh.
Ayun oh, mga huli oh. Gray, ko na lang hinihintay.
Magdala dala ka ng ano.
Oh.
Hindi, sabi naman niya eh.
May tilapia, dalag, hito,
Post nyo ah.
tsaka tigite.
Yung isa pinakawalan pa.
Yan. Yan ang aming huli mga kadawi.
Masyadong malaki yun eh.
Ano rin yung
Yan.
Te, kaway ka sa vlog, te.
Ayun na si Payat na.
Yun oh.
Payat.
Yan, tapos ang aming night fishing adventure. Pauwi na kami mga master. Natapos na ang aming night fishing adventure. Yan, hanggang sa muli.
Ay, ay.
Hanggang sa muli.
Tigite!
Yun oh. Nadali ng tigite.
Boy, tigite.
Yun oh.
Hindi ka man nakadali sa ilog. Dito nakadali.